Ipinagkaloob ng Ministry of Labor and Employment Tawi-Tawi Provincial Office ang dalawampung Set A Cart Mobile Vending Carts sa Provincial Government ng Tawi-Tawi na ipapamahagi naman sa mga kwalipikadong ambulant vendors. Ang kwentong Sustainable Livelihood Program ng MOLE mula kay Naphtali Velarde.
Sa ilalim ng Bangsamoro Integrated Livelihood Program, formal na itinurnover ng Ministry of Labor and Employment Tawi-Tawi ang dalawampung set-a-cart mobile vending carts sa provincial government a otso ng Oktubre. Layo ng programang mapalago pa ang kita ng mga benepisyaryo at gawing mas matatag at sustainable ang kanilang kabuhayan. Ang mobile vending carts ay ipapamahagi ng provincial government sa mga kwalipikadong ambulant vendors. Ayon kay MOLE Provincial Head, Haipa Jumdain, ang mobile vending carts ay kadalasang gawa sa light materials pero dahil nababasa ito tuwing tag-ulan, minabuti ng MOLE na gawing stainless ang mobile vending carts na ipamamahagi ngayon upang matiyak ang durability at kalidad nito. Ang bawat cart ay nagkakahalaga ng thirty thousand pesos na may kasamang bike, solar light, charcoal stove, weighing scale, gas stove at kumpleto pa sa accessories tulad ng glass showcase at ibang kitchen tools. Idinisenyo ito batay sa negosyo ng benepisyaryo. Sa kasalukuyan, ang mga benepisyaryo mula sa bayan ng Bongao pa lamang ang makakatanggap ng nasabing carts. Sinisikap ng MOLE na mabigyan ng lahat ng munisipyo sa Tawi-Tawi. Sa ngayon, may inisyal na profiling na rin para magkaroon din ng mobile vending carts para sa Panglima Sulu. Samantala, isinagawa rin ng MOLE ang isang exit conference program para sa siyam na student interns mula sa Antonio R. Pacheco College Incorporated na nagtapos sa kanilang Field Instruction Program one nitong Martes. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.